Lagi kang puyat at laging babad ka sa cellphone mo. Hmm. Mag-dewy hour ka. Masarap to sa mata kasi cooling effect na siya. Kaya kung lagi kang babad sa cellphone mo or lagi kang puyat at nangingitim na yung eye bag mo, <laughs> aba, baka lalo kang tumanda. Bata ka pagtignan pero tingin matanda ka na, o, di ba? Magpabata ka. Hmm. Kaya kung gusto mo ng gantong dewy hour, dewy hour na ito, o guys, tignan mo naman. Hmm. Marami na siyang laman. Ilang buwan na rin itong magagamit guys. At mura lang to guys ha. Ito lagi kong ginagamit. Kaya kahit lagi akong babad sa cellphone o lagi akong puyat at may eye bag, o di ba? Lagay ko lang to araw-araw at mare-refresh na yung aking mata. Kaya kung naghahanap ka ng ganitong dewy hour, aba, syempre, <laughs> i-check out mo na yan. Ayan ha, nasa gilid lang ang yellow basket. Right.